What's up guys? Welcome back again sa aking channel, Mr. Burikyo. So yan, nandito na naman tayo sa sasakyan at sasamahan natin ng Kuya Ismael na kumuha ng kanyang nabiling upuan. Para daw yung mga bisita ay, alam mo na.
Wag, luma yun, kaya.
Ay, <laughs> second hand ba? Second hand. Yeah. Sa likod, oh. Yeah. <laughs>
Magandang libre.
Yan, kami ay maggagala. Habang nagdadrive ako, Kuya Isma, tayo ay naggagala dito.
Sige tayo.
Nagpapatingin-tingin.
Ay, dyan, pwede.
Yeah.
Kaso, one way lang yun dyan.
Tapos diretso tayo doon.
Iikot ka sa roundabout.
Oh, tapos diretso.
Yeah. <laughs> Yes. Yes, guys. Tutur ko kayo ngayon dito sa New Zealand.
Yung galing sa kanila doon.
Dito tayo ngayon sa Hillcrest, Hamilton.
Ilang,
700, si 70.
Ayan.
kaso mas mahal lang sa
Oh,
Uy. Hi guys, nakuha na namin yung libre. Libre yung sopa namin. Wait. Yan, nandito tayo ngayon sa sofa car. <laughs> Wow, sofa car ba? Kuya Isma.
ha?
Sofa car. Sitting pretty guys while roaming around the New Zealand. Yeah. Yeah. O, diba? Ito guys, yung sopang ito libre lang binigay ng mga Pilipino. Makikita mo yun sa Pay It Forward. Or sa Pay It Forward ba to, kuya? Oo, diba?
Kanta pa, sabi mo.
Umupra!
<laughs> Yan guys, madami pinagtitinginan tayo ng tao ba? Wapak else. Sitting pretty. <laughs> Ayop. Pabalik na tayo ng bahay ni Kuya Isma. At tayo ay ibababa natin itong sopa na ito, tapos may kukuhanin pa tayo isang sopa.
Ano nakuha mo yun? Di ba si forward yun?
Sa ano,
Kasi doon malaki yung bahay ni Kuya Isma, kaya kailangan natin ng madaming sopa doon para sa mga anak niya, di ba?
pwede lang ito. Meron din sa marketplace na magpapapakita sa Facebook.
Yung makakalibre ka nga ng mga gamit kapag nagtingin ka doon sa Pay It Forward, yun yung mga nag-share ng mga gamit na hindi nila ginagamit. Kaya nakuha nila, swerte. Ang kinuhanan pala namin ito ay Pilipina, mag-asawa, mga Pinoy din.
Pwede pa yan kuya, laban.
Yun. Siguro paalis na sila kaya binigay na nila yung mga sopa nila.
Nasa bilad.
Guys, malapit na kami sa bahay. At yun nga, pupunta naman kami doon sa isang nahingian.
Ng sofa.
Single ang binili ni Ramil na, no?
Single, all single yung tinulungan.
Single.
Oo.
Latag yan sila.
Yan guys. Masarap pala mag ano dito. Mag pahiga-higa.
Mami, ano dyan?
Sitting pretty, yo. Mahal ko kayo. Wow! <laughs> Malapit na tayo.
Okay.
Oh, ang mga drivers. Nandito na kami sa bahay. And ibababa na natin tong sofa. Sofa. Sofa.
So far, so far.
Sofa bed? Sofa bed. <laughs>
Ito na. Eh, tama ba yun, pre? Eh, ano, bibili kaya ako nun.
Ah.
Oh, labahan lang. Labahan lang to, no?
Laba lang. Ganda-ganda pa na ito eh. Alright ko. Alright to. Wow, ang ganda nito guys. Oh, libre to oh. Nahingi lang doon sa Pilipino. Kaysa pag bibili mo to, daan din to. Daan dolyares din to.
Ah, doon na lang sa loob. Lilinisin pa daw ito, man eh.
Ito okay na ipasok na to eh. Pero yung mga ano, nilalaban naman.
Na, oh, lakas, lakas ah, oh, lalakas ba, mare? <laughs> Oh. Oh, yeah!
Yun na.
<laughs> Yun lang. Ha? Taligid. Baba mo na. Baba.
Teka.
Taligid. Yun lang. Kung hindi bakbakin ang pinto.
Oo, oh, sa Master Boys. Sa Master ang punta mag-iipasok.
<laughs> Layo ng tambayan ah. Oh, sana all. Yan, Christmas light.
Iyon. Doon.
Yes.
Doon. Gusto mo na dyan?
Sakto kaya doon?
Oo.
Parang labis.
Labis kulang.
Hindi, tama yan.
Oh, op, op, op.
Oo, labas ka muna.
Oh, op.
Tama yan, pare.
So,
Op, op, op.
Wala na.
Wala na.
Oh.
old age na.
Oh. Popcorn na lang ang kulang.
Oh?
Ah, tapos yung isa dito.
Ha?
Tumuhin na.
Meron pa ba isa?
Tara!
Pwede natin?
Oo!
Meron pa?
Hanggang alas 6 lang sila.
Ibaba na namin yung unang sopa. Ito naman, pupunta naman kami sa padalawang sopa. <laughs> Para sakto doon sa aming, sa bahay ni Kuya Isma. Pag nanonood daw ng ano, ng mga movie, eh di mga sitting pretty lahat. Di ba? Again.
Kaliwa.
Yeah.
Doon tayo.
Ayan na.
Sa
Oh.
Kaliwa tayo dito, ha? Mas U-turn.
U-turn, dito na lang. Sarado pa rin doon.
Yeah, pwede ka pabalik. Balik dun sa roundabout pa rin.
Doon sa
Ha?
Ayan na. Kailangan namin guys makapunta doon ng 6 kasi aalis daw yung may-ari ng bahay.
Ganda nito, kulay nito ah. Ano kaya to? Bakit? Oh.
Ay hindi namin makukuha yung ano pagka hindi namin kami nakapunta doon ng on time.
Ano? Tare?
Kaya yan, nagmamadali na kami ng konti, pero bawal mag ano, mabilis kasi nga delikado, kailangan mo pa rin sundin yung traffic rules. Yan. Ayan guys.
Ha?
Yan, nalubak-lubak na oh. Yeah.
Oo, oh, roundabout dati yan.
Guys, dito pala tayo sa city na punta. City na Hamilton. Yan. Para makakuha tayo ng yan.
Nurse yung Burikyo, yung babae doon, Pilipina.
Ah.
Nurse. Yung asawa bago lang dumating.
Ah, ba, ayos ah. Kasama na rin yung mga anak nila.
Parang wala naman.
Ooh. Gabi na. Kaliwa.
Ito yung dami exit na ano.
Ayan guys.
Roundabout.
Yun oh, mayroong ano yun, stadium. Ano kayang nilalaro doon? Ayan guys, dito tayo sa city ng Hamilton. Kita nyo naman, ang ganda ng mga puno, lalaki, pinapreserve nila.
First, second, third exit. Kung diretso yan, third exit yan.
Diretso lang, diretso.
Third exit.
Sa yan.
Isa. Dalawa. Tatlo. Frankton. Ah, dito pala ang Frankton. Yan. Yan guys, dito tayo. Ngayon lang ako nagawi dito ng gabi eh. Yan. Sa Frankton. Oo, sarap. Ha?
Ba't may cover pa?
Anong cover?
Ano ba yung cover na yan? Sa likod na yan. Cover yan ah.
Mga cover yan.
Oo.
Kaya kinubira na siguro parang
May cover.
Saan, ano kasing street niya kuya?
sa atin?
Sa inyo?
7 Aurora Street.
Yan guys, oh.
Kahit doon sa'yo.
Nakuha na namin yung ano, yung
Saan? Kanan o
sofa. Oh. Pang 3 seaters. Ayos din, masarap. Libre din to, libre. Ay. <laughs> Ang may-ari naman din eh, ay yung ano, local, ibang lahi, Kiwi naman. Kiwi naman ay. Oh.
Puro libre, sabi mo.
Ah, dito ka na sa New Zealand, libre lahat. <laughs> Libre manghingi. <laughs> Yeah. Patay natin yung ilaw. Yan guys. So pauwi na ulit kami at ilalagay na namin ito doon sa bahay ulit ni Kuya Isma. Oh, di ba? Ayos talaga dito sa New Zealand eh. Makakabuo ka ng bahay, pahingi-hingi lang.
Ano na lang hindi.
Oo. Bahay na lang yung wala. <laughs> Pero pwede kang manghingi ng gamit kahit wala kang bahay.
Sabi mo mga free. Free ano lang dito.
Mga free. Merong pinopost nila na for free, kung sinong makaka-pick up kanila na. Parang ganun. I-comment mo lang. Yay! Pauwi na kami. Uh-huh. Wow. Ayos to. Nice.
Tingnan mo kung
Nice. Nice.
lagay niyo ng
Ang ganda.
May mini dryer.
Parang ano pa eh. Oh.
Ha?
Dryer.
Ay.
T-shirt and bacon.
Di ba?
Ha?
Pupwesto tayo guys, medyo malayo yung ating biyahe.
Ay, mini.
Wow, gabi na si Burikyo. Nanghihingi pa. <laughs>
Hindi, maganda.
Ayan guys, di ba? Swerte.
Mabibintingin kagad ng may-ari.
Swerte natin, nakahingi natin to. Nahingi natin. Para ito sa bahay ni Kuya Ismael. Tingnan nyo guys, oh. Madilim na. <laughs> Hindi, sakto lang yung paa natin, oh. Sakto lang dito sa upuan. Pauwi na tayo. Yan, madilim na sa New Zealand.
Binalik kaya.
Guys,
Laban to.
yung aming nahingi. <laughs>
<laughs>
O, diba? Kahit magpalasing-lasing ka ngayon dyan, ewan ko na.
Tulugan yan.
Tulugan yan.
Tulugan. Oh.
Mali na. Lagyan natin carpet to.
Yan.
Yung bili tayo ng parang basahan ng
Ito yung nahihingi dito. Oh. Konting laba-laba lang, ano?
Oo.
Pero ito, ang ganda.
Puputi yan. Ibabad mo muna ng ano?
Ganda nito.
Ng ano kasi?
Nalalabhan naman yata yung sa Pinoy eh.
Lalaban niya yun. Kunin lang naman yun.
Oo. Oh, ha.
Parang mas okay.